Wala, nagpa... Basa ka ng ulan, Vandam.
Ah, nabutan ng ulan, nabila ko tinda pabilis pagsasanton. Luluto ako si Daragis pagsasanton.
Yan na yan?
Pamatuwa sa akin yung, yung pagsasanton, sa babaw, itlog, pagsasanton.
Oh, oh, sige, pasok ka na.
Oh, yes, pasok na ako.
Luto, sige nga, tingnan natin kung marunong ka magluto.
Ah, luluto ako si Daragis pagsasanton. Kasi sa babaw, itlog.
Nagpaulan talaga eh.
Daragis. Daragis. Luluto ako sa pagsasanton. Tapos, oh, tapos yung tababaw, lalagay ko itlog, tababaw.
Ay, nakabili ka na.
Iklambong ko. Oh, oh.
Scramble mo?
Oh.
<clears throat> Marunong ka talaga eh.
Oh.
Asan ang sukli ko?
Kita, kita.
Magkano ba isa nito?
Yung, yung pagsasanton, ah, apat na bente, tapos yung isang po, sa'yo, tapos mga, mga bata, nabilang ko mga ahrin matigas. Yung isang,
Sa usapan natin, usapan natin, ibabalik mo sa akin ang sukli. Bakit binilhan mo pa ng ice cream yung mga bata eh, umuulan?
dati, no, hindi, kawawa na sila eh.
Hindi ka talaga marunong sumunod sa usapan.
Hindi,
Hindi kawawa yan kasi ang daming pagkain.
hindi, nasama sa akin eh.
Kahit na, kasi hindi mo naman pera yon.
Hindi na, hindi pestera mer.
Sa susunod, kung ano yung usapan, yun lang.
Susunod.
Ba't sinama mo yung bata yung umuulan?
Dati, ha, iiyak eh, yung bata.
Ang dami mong palusot umiiyak.
Hindi na lang yan, lulutuan kita. Wala nang luto, papakita kita.
Ay, bahala ka, sige.
A few moments later.
Ah, umiinis na. Ah, ang mama, ang mama, tutuloy natin, tutuloy, ipagtuloy. Oh. Tutuloy natin. Tutuloy yung uminis tubig.
Sabihin mo, mainit na.
Oh, uminis na. Oo,
Diretso ka.
para si Degarante. Kasi sanay akong luto pa sa santo eh. Nandun ako sa bahay ko eh. Bakit pa sa tayo ko tayo ko lutuin? Pagkasanto, matapos luto pa sa santo. Dito itlog.
Ilan? Isa lang.
Isa lang.
Oh. Ayusin mo ha.
Ito, ah, lagi itlog na lang. Lalaga ko to.
Ilalaga.
Oh, kasi sanay akong lagi.
Sabi mo masarap. Ha?
Hmm. Amoy pancit canton. Itlog naman, laga.
Hmm.
Sarap ng pancit canton, nabitin ko. Masarap ang luto ng pancit canton. Pancit canton, burrito ko. Pati bata pa ako, mahilig ko pancit canton. Ah. Inom ng tubig. Si Darangke matapos ligo. Ha? Papakita ko si Darangke luto ko para malaman na. Si Darangke matagal ligo si Darangke. Hmm. Antay ko si Darangke ligo.
Akala ko ba luto mo yan para sa akin? Ba't ikaw na kumakain? Ha? Akala ko luto mo yan para sa akin. Madam, inuubos mo naman eh.
Talaga eh. Hindi ko atiis eh.
Anong hindi na tiis, animal ka?
Kasi barito ko patatanton eh. Dati bata pa ako, mahilig ko kumain patatanton. <laughs> Meron, meron kang patatanton, patatanton. <laughs> Dati lang, taklo lang ituwa kita. May, may tira pa dun eh.
Sabi mo sa akin, ipagluluto mo ako. Nagluto ka tapos kinain mo na agad?
Hindi ko natiis eh.
Hindi. <laughs>
<laughs> May tira pa dun oh.
Sinungaling ka talaga.
May tira pa patatanton, lulutuan kita. Ito pa.
Hindi na, nagtampo na ako. Sabi mo, bibilhan mo ako. Ay, bibili ako, kinuha mo pa nga sa akin yung pera.
Oo.
Tapos kinain mo agad.
Dahil nabuto na ako.
Ha?
Nabuto.
Nagutom ka na. Ang laki-laki pa ng tiyan mo, nagugutom ka agad.
Oo. Oo. Kasi yung
Tapos hindi mo man lang tinirhan para nakatikim ng...
lalaki, yung patatanton eh, burrito ko to eh. Oh. <laughs> Lulutuan ka niyan.
Ewan ko sa'yo, tampo na ako sa'yo.
Lalaki.
Sa susunod talaga eh.
Oh.
Ang ganda-ganda ng usapan natin na ipagluluto mo ko. Pagdating ko,
Talaga, may tira pa patatanton oh. Nakabalo tatlo.
ah, bahala ka sa buhay mo, ayoko na.
Tatlo para sa'yo.
Hmm, di na ako naniniwala. Di dapat sana, ang linuto mo, dalawa o tatlo. Tapos hinati mo sa ano.
Hinati.
Hinati mo, hindi, nagluto ka lang ng sayo.
Talaga.
Tapos pag iluluto mo yon, kakainin mo na naman.
Hindi, hindi ko kakain eh. <laughs> Para sa'yo. Tapos natapos ko kumain eh. Kano, kano kumain.
Kala ko ba ako ang boss dito, tapos ikaw ang nauuna lagi.
At, at tayo mga ligo eh. <laughs> Kaya inubos pa sa tanton eh. Sabi ko, bilisan mo.
Anong bilisan? Wala ta? Wala. Bakit kailangan ko magmadali ang usapan? Bibili ka ng kanton, tapos sa akin mo ibibigay, tapos kinain mo rin.
Ah. Hindi ko artist eh.
Ano hindi natiis? Loko-loko ka talaga.
Pero ito ko patatanton eh.
Ewan ko sa'yo. Ayoko na.
Ayaw mo na.
Bahala ka sa buhay mo.
Oo nga. Talaga.
Yari ka, nagtampo na si Daddy Frankie sa'yo.
Tiyo.
Oo, nagtampo. Hindi mo tinirahan ng...
Apagan ko ko eh.
Bakit?
Hindi ko ito si nunahan ko.
Hindi mo, tinirahan. Wala na, pati itlog. Oh. Nanghingi ka pa sa akin ng itlog.
May tira. Patatanton Haba na.
Ah, nagtampo sa'yo, wala. Okay na.
Bye-bye.
Busog ka na, busog.
Ha?
Busog na.
Hindi pa po, tulad pa sa akin.
<laughs>